Bali-inspired na resort sa Calatagan, dinarayo. Nakilala ang Calatagan, Batangas dahil sa nabansagan nitong Little Boracay. Huwag kalimutang mag-selfie sa makasaysayang Cape Santiago Lighthouse. At heto na ang climax ng ating pasyal, ang ating pagtakas sa napakagandang Ionian Cabana. Ito ang perfect retreat ng pamilya at barkada. Magpakasawa sa mga private modern kubo na nag-aalok ng adult infinity pool at wading pool para sa mga bata na may breathtaking view. Ipinagmamalaki nito ang mga maluluwag at nakaka-relax na modern interiors, comfort room amenities, ang mga komportableng twin queen bed na napakalalambot dahil sa kakaibang springs nito sa ilalim. At kasya ang apat hanggang anim na tao dito. Sa ganda nito, aakalain mong mahal dito. Pwede nyo itong i-book ng 5,800 pag weekdays, good for 4 pax na. 6,800 naman ang package pag weekends, good for 22 hours. Lahat yan ay kinukumpleto ng complimentary breakfast and coffee. Celebrate your holidays dito sa kanilang on-site na restaurant. Mag-relax sa duyan habang nag-enjoy sa napakagandang panoramic view ng Calatagan Beach. Isama ang iyong paboritong alaga dahil ang Ionian Cabana ay very, very pet-friendly. Ito naman ang pinaka-Instagrammable dito, ang napakagandang ilaw sa gabi at ang pabago-bagong kulay nito. Hindi lang sa swimming pool, kundi ang ibinabato nitong reflection sa buong cabana. Instagrammable ang mala-Bali Indonesia na mga villas. Meron itong 10 natatanging Ibiza-style cabanas na may spider web na duyan at infinity dipping pool na nasa mismong doorstep mo. Ilang hakbang lang ang layo ng Netflix, Wi-Fi, mini ref, at ang beach. Napakaganda na sa picture, mas lalong attractive sa personal. Ramdam mo ang linis ng asul na tubig. IG-worthy ang lugar na ito, mapaumaga, mapahapon, at kahit mapagabi. At ito pa, masarap maligo kahit sa gabi dahil may heater ang pool. Hindi ka lalamigin kahit humangin sa gabi dahil maligamgam ang tubig dito. At para sa safety ng lahat, may nakaantabay pang lifeguard sa tabi. Isama mo na dito ang mga life vests at floater. Meron itong sariling cocktail bar.
Cocktail.
Ang cocktail bar na may nakaka-relax na contoured seat ay napakagandang lugar upang panoorin ang paglubog at pagsikat ng araw at ang golden hour. Dito ay napaka-ideal na hangout spot para makilala ang mga bagong kaibigan at makakwentuhan ng masinsinan ang iyong mahal sa buhay.
Sa Ionian Cabana, ang kainan ay napaka-class pero affordable and worth the price. Meron itong pinagsanib ng mga lokal at international na lasa. Napakaaliwalas ng asul na karagatan. Imagine, napakasarap ng pagkain habang nanonood ka ng napakagandang tanawin. Saan ka pa? Nag-aalok ang Calatagan ng mas tahimik at maaliwalas na kapaligiran. Perpekto para sa nagpapahinga at pagre-relax. Sa masarap na banayad na simoy ng hangin at magbabad sa malinaw na dagat. Take note, sa Calatagan Tourism, kailangan magbayad ng hiwalay na ecological fee na 30 pesos per head. Located ito sa Bagong Silang, Calatagan, Batangas. For inquiries and booking, direct message their FB page, Ionian Cabana. Napaka-Instagrammable na Ionian Cabana at ang paradise attraction ng Little Boracay. Ito na ba ang next sa iyong bucket list? Comment down, JIM TV family.
Pasyal na!